Yeah. Ito na yung mga honey. Yes. Ito na bumili ako ng honey. Happy taste. Happy. Yeah. Happy yeah. Honey na bili ko. Seventy. Okay. I hey, ano mo yung? No, thanks, thanks.

Ayan. Sino daw? Oh. kamam. rikan mo. Okay. Si rikan mo. Kamam, kamam. <laughs> Yan. Nahiya, nahiya, nahiya. Nahiya. Oh, sarap. Sarap. Nguna ibalik. Nguna ibalik oy. Ayan, okay na? Okay. Yan. Thanks. Kada Ayan. Marami dito, ano, yung honey. May discount siya, kaya nakabili ako ng ano. Ayan, din mo naman, kamamahal niya. Very original na honey. Ayan. Pumili ako dito, ang laki. Ayan na. 70, may discount ako. Thanks, thanks. Okay, thank you.